Gusto mo ba ng buhay probinsya? Tara! G! Dito tayo guys sa Barangay Borok-Borok, Belison, Antique. Bali, bibisitahin nga namin dito guys si Kabukid Vlog, Sheila May Beril at si Asian Boy. Pero guys, bago kami makarating sa Barangay Borok-Borok, Belison, ay dumaan muna kami dito sa Dalipi Public Market. At bumili nga lang ako dito guys ng hipon tsaka tahong. Kaya pala guys, hipon ang binili ko dahil isasahog namin ito sa ginataang labong. At madami nga rin guys tindang isda at marami kang mapagpilian. Anyway guys, bago nga po pala kami dumiretso sa Belison ay dumaan muna kami dito sa Caltex Gas Station. At shoutout nga po pala sa kanilang staff, lalo nang itong si Mark, napakabait. Dahil palagi nga ako dito guys, nagpapagas. At pagdating nga namin dito guys sa Crossing Aldea ay may nakita naman kami ditong nagtitinda ng pakwan. Kaya naisipan ni Sir J B na bumili ng pakwan. Pandagdag na rin guys sa aming kakainin doon sa bukid nila Kabukid. At kahit tagulan na nga guys, napakasarap pa rin at napakapula ang kanilang tindang pakwan dito. At pagkatapos nga guys, kiluhin at bayaran ni Antiqueño Maestro, ituloy naman ang aming biyahe papunta sa Belison, Antique. Malapit lang naman ito guys, ang bayan ng Belison sa bayan ng San Jose dito sa Antique. At dito nga kami guys, dadaan sa gilid ng Belison Public Market, papunta sa bukid nila Kabukid.
So ito guys, papasok tayo sa mansyon ni Kabukid. <laughs> Wow, asinsadong asinsado si Kabukid. Ayan, ito ng kanyang mini tindahan.
Hi, good morning.
Ayan, pasok tayo mamaya dito guys. Hi, kamusta ka dito Kabukid?
Bukid pa rin. <laughs> Hello mga kabukid. Ayan, good morning at welcome home.
Ayan guys, ang ganda ng kanyang tindahan. No? So ito guys, meron na tong D T I permit.
Yes!
Wow, sana all. <laughs> Wow, parang bahay ko. Pasok-pasok tayo dito.
Welcome to my home.
So ayan guys, ito ang bahay ni Kabukid. Okay na, yari na.
Ito lang dati.
Yari na. Dating kubo-kubo, ngayon mansion na.
Mayayari ka talaga.
So ito na guys, yung binili namin hipon tsaka tahong, ayan.
Yes. Ayan.
Kasi yung ulam namin ngayon, magluluto kami ng ginataang tambo. Ito na ba yung tambo?
Buksan mo. Yes.
Wow! Ayan guys, hipon na lang. Kasi ano to eh, loyal ano to si Kabukid ni uh, Governor Paolo S.
Yes. Ayan, shoutout niya pala kay...
Javier.
Yes, ayan.
Ayan.
Shoutout niya pala kay Ninong Paulo Javier. Ayan, uh, God bless you at ingat ka palagi.
At habang nga guys, abala si Kabukid sa paglinis ng hipon at tahong, kami naman ni Asian Boy dito ay kumuha ng talbos ng sili para panghalo sa ginisang tahong. At hindi nga guys, maganda ang panahon ngayon kaya pagdating namin dito at maya-maya lamang ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Hindi ko nga guys namalayan ay luto na pala itong ginataang labong. Grabe, napakabango at napakasarap. At pagkatapos nga guys ni Kabukid magluto ng ginataang labong, ay agad naman siya nagluto ng ginisang tahong. Grabe guys, craving satisfied talaga kami ngayong araw.
Ikaw guys, kontento ka na ba sa ganitong luto ng tahong? Kunting gisa lang at konting timpla ay okay na ito guys. Napakadaling lutuin. Ito na nga guys, pagkatapos timplahan ni Kabukid ay nilagay niya na ang dahon ng mga sili. At tapos na nga guys, si Kabukid magluto. Kaya naghiwa naman siya ng prutas. Ang una niyang hiniwa ay mangga tsaka itong watermelon. At pagkatapos nga guys, ihanda ang mga pagkain. Syempre, nagpicture-picture muna kami. Si guys, ganun talaga ang buhay ng isang content creator or vlogger. Dahil kailangan mo talagang gumawa ng content, mapatext man ito, video or pictures. Alam kong relate na relate dito ang kapwa ko content creator. At ayun na nga guys, natapos na kaming kumain. At pagkatapos nga namin kumain guys, ay nagpahinga lang kami dito habang nagmamaritisan. Oy, charot lang po. At kinahapunan nga guys ay naglaga naman ng saging itong si Asian Boy. Dahil ito nga guys ang aming gagawing merienda dito sa kanilang bukid. O di ba guys, kapag masipag ka lang, libre na ang iyong merienda. Alam nyo ba guys na isa sa mga dahilan kung bakit ako pumunta dito? Dahil sa nakita ko guys na post ni Kabukid Vlog na bagong pitas ng mga bunga ng saging. Sabi ko tamang-tama to, pag pumunta ako dito sa kanila ay pwede naming gawing merienda. At ito nga guys, saktong-sakto. At eto nga talaga guys, ang merienda namin dito, buti nga na lang, marami pa palang natira. At naglingas lang nga dito guys ng apoy si Asian Boy, tsaka niya ito inilaga. At habang nga guys, nagpapakulo ng saging, dito naman si Kabukid, abalang-abala na para sa gagawin niyang content. At habang pinagmamasdan ko nga siya guys sa kanyang ginagawa, ay tuwang-tuwa talaga ako sa kanyang pinanggagawa. Kaya guys, kung gusto mong tumawa, i-follow mo lang si Sheila May Biril, aka Kabukid Vlog. At pagkatapos nga guys, gumawa ng content ni Kabukid Vlog, balikan naman natin itong nilalaga nating saging. At lumipas nga lang guys ang ilang minuto at naluto na rin itong nilagang saging. Grabe guys, napakasarap nito. Ikaw guys, kumakain ka rin ba nito? Masarap ito guys, i-partner sa mainit na kape.
Tao po! Tao po, pahingi po ang pagkain. Nagugutom po di ako, kabukid.
Gusto mo saging?
Ako po yung Kabukid Vlog po dati na sikat pong vlogger sa Antique.
Ay, saging. Ah. Eh, saging.
Hindi po ako kumakain ng saging.
Ano?
Arte nito.
Ano?
Kala ko nga guys, tapos na si Kabukid mag-content, hindi pa pala. At nung naluto na nga guys ang saging, ay nagtimpla lang kami dito ng kape at syempre kumain na rin. Grabe guys, napakasarap talaga magmerienda ng nilagang saging at ipartner ito sa mainit na kape. Lalo na ngayong rainy season. At pagkatapos nga namin magmerienda guys, ay lumabas naman kami dahil dumating nga sila Ma'am Darlene Umanio. May dala nga sila guys, puno ng mangga na galing pa daw ito sa Guimaras Island. At syempre guys, nag-survey na rin kami dito Sa vegetable garden ni Kabukid Vlog. Kaya guys, pagbalik ko dito, sigurado meron na naman kaming aanihin. At pagkatapos nga namin dito guys sa kanyang garden ay tuloy naman kami doon sa bahay nila Ate Beng. Ali apat na nga kami dito guys dahil sumama nga sa amin si Kagawad Naig ng Barangay Poblacion, Belison, Antique. Sa mga hindi pa pala guys nakakakilala kay Kagawad Naig, siya din po ay isang content creator. Kaya pakisuportahan din po guys.
Hello! Good afternoon! Welcome dito sa bahay ni Ate Beng. So, kamusta po dito? Pasok kami sa bahay mo.
No. Hi!
Hi, kamusta J M A Kapuso? <laughs>
Pasok! Oo.
Ha?
Yan naman, oh. Ay, kagawad!
Ayan, ito guys, mga kasama ko. Bumisita kami dito kay Ate Beng, si Kagawad Naig. Ayan. Siyempre si Antiqueño Maestro. Ito guys. Ang ganda ng garden ni Ate Beng. Konti na lang ngayon kasi umulan na. Iba na siguro itatanim. So ito guys, update sa bahay ni Ate Beng. May kusina na.
Wala pa natapos.
Ayan, ganda talaga manirahan sa probinsya.
Hindi pa tapos yan.
So ito guys, oh, basta sa probinsya ka talaga, may saging, may nyog. So
At pagkatapos nga namin guys, magkwentuhan dito kila Ate Beng ay umuwi na rin kami at dito ko na lang guys tatapusin ang aking video. At maraming salamat po. Paalam!